Hi guys! <clears throat> Bato-bato sa langit ang tamaan, huwag pong magagalit. Ito guys, common naman to at lagi po nangyayari to sa maliit na pamilya, malaking pamilya na yung inggit talaga hindi maiwasan. Kahit ano pa ang gawin natin pakikisama or halubilo sa nila. Bigay na natin lahat yung anong dapat maibigay. Pero meron pa rin po sasabihin yan. Kahit sabihin mo kapatid po mo yan, kaibigan, kapitbahay, kamag-anak. Talagang yung inggit lagi po nakagibat, lalo na kung di po tayo kontento doon kung anong mayroon po tayo nare-receive araw-araw na binigay sa atin. At sana po yung inggit na yan ay unti-unti walain po natin kasi hindi po maganda. Kasi dapat kung ano yung nakikita mo sa kapitbahay mo, kamag-anak mo, huwag mong anuhin. Kung maaari, maging inspirasyon mo para mapantayan o malagpasan sila. Yun po yun. Huwag yung gagaya ka ng gaya kung anong meron. Kaya guys, peace po. Panoorin po ang video. Maraming salamat.